At dahil nga mayroong paayuda si Meta, so yan, namili tayo ng konti lang naman para pamigay ko sa aking mga estudyante, mga grade 3. So yan, di ba? O yan. Yan lang ang kayanan. Pasensya na po. So sa mga palaging sumusuporta, maraming salamat. Please support pa palagi para marami din ako maibigay sa mga bata. So yan, di ba? Yan lang ang kunting na bili ni Sir. Ano ba? Pero napakasaya na nya, napakasaya ng mga bata na yan. Yan, di ba? Susunod, pag nakapaayuda naman tayo kay Meta, so yan, marami-rami na yan at iba naman. Yan, di ba? Excited yan ang mga bata na yan sa kunting nakayanan. O, di ba? So, paunti-unti at pasasaan ba't lalaki din yan. Yan, di ba? Again, thank you sa mga walang sawang sumusuporta sa mga videos natin, nanonood, nagsishare, nagko-comment. Maraming maraming salamat po. So, wag lang po kayo magsasawa na manood. Yan, di ba? Grade 3 at grade 4 yan na mga pupils natin. Yan, di ba? Excited yan, mga bata. O, di ba? Thank you for watching. Thank you, Meta, sa paayuda. Yan, di ba? Sana maparami pa yan at mapalaki pa ang ating mabibigyan. Hindi lang ang mga pupils ko, pati sa susunod pa o sa ibang grade level. Yan, di ba? So, oh, di ba? Yung iba nagkaubusan na yan. <laughs> Nagkaubusan na yan kasi konti lang.